Brrrr, maayong adlaw, mga idolo. Mainiton nga adlaw, mga idolo, no. Ay diri sa bukid maayo kay timpo, mga idolo. Hayag na kayong timpo. Yahay na kayong mga naig pambulad ani. Kauga na gid sila karon, mga idolo. So sa inyo din, idolo, kumusta inyo hang palibot diya, mga idolo? Kay kagahapon medyo dagom-dagom gid sa mga idolo, pero karon nibawi si Haring Adlaw, mga idolo. So karon, mga idolo, kay lain na pud ang adlaw, siyempre laing video na pud ta. Padayon na lang gyapon nato to serbisyo sa atong mga idolo, no? For this video, mga idolo, na ako'y paila-ila sa inyo, for sure kaila na gid mo ani niya. Kay isa gini siya nga source of income po dinhi sa bukid dinhi. At the same time, mo po ni siya ginahimo na mo konsumo kung walay bugas. Kini siya mo'y pang kuan, alternative nga konsumo diri sa bukid. Ako ipaila-ila sa inyo, mga idolo, kini bingala or balanghoy sa uban nga lugar kana. Kana siya. Pero kini siya, mga idolo, kini siya nga klase sa bingala. Di ni siya for human consumption, di ni siya for consumption sa tao. Kini siya, mga idolo, gitanom lang ni siya para sa kuan, sabay tawag ana. Kanang ginahimo og kuan, mga idolo, sagol, ginasagol sa feeds. Tapos ginahimong arena ang uban, harina kini siya. Oh. Di ni siya, lahi ni siya sa katong kuan, mga idolo, katong makaon. Nay uban ka istorya nga makaon lagi daw kato nakatesting, pero mo lagi na nay something ana na day medyo pagkapait amo ni mo na. So ang uban wala nilang gina kuan nga kaunon kay siyempre risky kayo at kabalo kung makahilo ba or basin ma food poison ba ta mo ni siya, mga idol, kani nga klase. So di ni siya advisable pang human consumption, mga idol. Pang kuan lang gini siya diri. Ginahimo lang gini siyang pagkakitaan, kanang ginahimo na mo baog kato akong gipakuan gahapon sa inyo. Then sa nakita nimo, mga idolo, sa inyo nakita kana siya, medyo gagmay siya punuan, no. Gagmay siya punuan. Gagmay siya punuan, mga idolo, maski asa nga side ini. Kini sa tunga, sugo ko na to ni sa tunga. Kini. Gagmay siya punuan. Ana. No. Actually di, mga idolo, kini di siya nga klase mo ni ang ginatawag og rayon. Rayon nga variety ni siya sa bingala. Nga pangkuan lang gid siya. Nga na pangbaog lang gid siya, baogonon lang gid siya, di gid siya ingon nga pagkonsumo.
Nganong gagmay siya og punuan, mga idolo? Tungod ang style man gud dinhi sa bukid. Kay ang balanggoy man gud 7 months to 8 months gina siya aya ka maka-harvest. So taas-taas nga panahon. Then siyempre ang imong area masayang pod kay ang mais 3 ka bulan ra man. Tulo or kuan, tulo kapin mga ana, harvest na ka. Ang rayon or ang kini nga balanghoy, 7 months to 8 months. Magdepende na siya sa imuhang klase sa yuta. So munang gagmay siya, mga idolo, kay gi-double cropping ni, mga idolo. Kabantay man siguro mo, mga idolo. Kini siya. Mais. Mais na siya, mga idolo. Ana. Gi-double cropping na nila, mga idolo. Kay siyempre, mo lagi to akong giingon nga ang bingala dugay ma-harvest, ang mais 3 ka bulan. So sa isa ka tanuman, mga idolo, ang planters kaduha siya makaigo. Siyempre pag harvest niya sa mais, mga after gikas pagtanom, after 3 months, harvest na siya sa mais. So nakakwarta na siya ato. Pagkahuman na pud sa mais, 4 na pud ka bulan, iyang kuanan after na pud din ana, kini na pud iyang harveston, no? Munang double cropping, pero mao lagi ang resulta, gagmay siya og punuan, mga idolo, pero naa gyapon ni siya unod. So kini makaan gyapon ni, naa gyapon ni siya mga unod, mga idolo. Kini siya. Kuan gyapon ni. Muning ani kagagmay ang punuan. Pero kung kuan gini siya, lunlun gini siya bingala, mga idolo. Dagko kini punuan, mga idolo. At the same time, dagko gid po kay unod. Basta wala siya gi-double cropping. Kaya siyempre makapatuyang man gud siya sa yuta, ma-absorb niya tanan nutrients sa yuta. So di siya kailangan makig-agaw sa mais. Kaya ang mais man gud is 3 months lang. So mas paspas gid sila ma-absorb kay sila may mas dali kayo mo kuan produce og bunga. So mahurot sa mais ang nutrients mo nang sila gagmay kay ilaha. Salin-salin na lang ila. No? So mo na siya, mga idol, oh, nga diri sa bukid mo lagi na ang idea nila double cropping kay para pod makakuan sa isa ka tanuman makaduha sila ka harbisan. Mo na siya, mga idolo, ang technique nila dinhi sa bukid. Pero kini siya nga bingala, mga idolo, dili kini siya for human consumption na. Mo lang ni ginakuan mo dinhi baog kay siyempre mga buyer ani dito nila ni ibagsak sa planta sa feeds kana, mga planta sa feeds or kana mga planta sa harina. Diyan nila na ginakuan kay kini siya nga kuan produkto mo ni ang ginasagol. Yan siya, mga idolo. Ano? Oh, luwag kini siya, mga idolo. Kini pure rayon gini siya, mga idolo. Nalay nasagol uban, mga idolo, nga dili siya pure rayon. May buwan nimo ang dili pure nga rayon, mga idolo, kay gini. Kana siya. Kita mo ani. Pag abot sa iyang tumoy nagsanga. Oh, di na siya pure rayon. Di po ni siya makaon gyapon. Ang pure nga rayon, mga idolo, kini. Kanang ka street lang. Kana mo nay pure nga rayon.
Ana siya, mga idolo. Straight lang gina sila, mga idolo. Okay. Although gagmay ni sila lawas, mga idolo, pero naa gyapon ni sila unot. No? So for today's video, no, I hope nga nakuan mo. Eh. Sabay tawag nato ani, mga idolo. Na-satisfied mo sa atong explanation, mga idolo. For today's video, cassava nga rayon, mga idolo. Peace out.